Namin alam ang mga sign-sign.
Oh, ay nakalagay na Y X A O X X gyud X.
Uh, may X. X. Klaro. X oh. Oh. Klaro kayo. X at saka dito may butas.
Mayroong dalaw dalawang an bangag.
Hmm. Oh, may oh, sinimento naman to.
Sige daw, til til tili ba?
Parang simento oh. Oh, matigas oh. May may mga kuan pa oh. Borders nga
Borders na mo abot na nakag borders na.
sa pikit.
Oo na iyan niya.
Ito mga kaigmat, mayroon kaming nakikita dito mga kaigmat sa aking kuya. Oh, pinapakita sa kaibigan ng kuya ko. Ito mga kaigmat, kung mayroon naman kayong matutunan dyan, sana matulungan nyo kami. Ito mga kaigmat, tinatawag daw to nila na sign. Ito mga kaigmat ang kuya ko, nang, nang hahanap pa ng iba. Oh, ito mga kaigmat, oh, tingnan natin to mga kaigmat. Sana matulungan nyo kami.
Na mga kaigmat, unsay lantaw niya na? An man ni siya? Naman ni sa mga ano, mga sagbot na dress kilid sa pangpang. Sa may lantaw niya mga kaigmat. Sig namoy mabal-an anang mga sign-sign ba? Ug aha may tinuod ana oh.
Secure oh.
Treasure o bato ra bigid na siya nagpatong ra diya oh. Oh, mo na eh, akong ikasulti ninyo, comment lang kayo ahay tinuod ana. Mura man siya sungad og ano. An man daw ni, mura daw ni sa ba ni sungad sa buhaya. Sama na siya. Unsa may lantaw nimo na
Hmm, ito.
treasure hunter?
Hmm?
Ah, to nga no, treasure hunter. Sa ilang taon nimo na maayo o dili? Tiltila gyud. Sulid yun oh.
Hmm. Hmm. Ito, tingnan nyo.
Sulid. Dili ba? Dito dito oh, naay bato po dito oh. Si hinloy daw na diyang ibabaw gamay. Basig naay sign diya sa Tambubuan. <laughs> Kana diya, naay mga bato diya. Ah, hagubhob man.
Kaya sa pagitik.
Sulid yun oh. Murag gibutang ba? Sa ilang taon nimo ana, sa iti daw unsay unsay porma?
Hmm?
Unsay porma? Naa ba gyud siya ano murag okay, isa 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 kay nang pisik ng mga kabatuhan. No.
Presisyon ng kuan i-poster.
Ano siya kanang unsa pa niya mura og kanang sungad sa kanang ano ba? Kato galing na italinis kay sungad na ni mura siya baboy.
Hmm.
No? No, naiyang ilong oh.
Hmm.
Ipatan-aw sa video kay para ma-comment sila kung sa mga ngalan. Sa hayop, wa man sa kailaan ng mga hayop lagi.
Comment lang kayo kung say ano nyo lantaw niyo na katong mga treasure hunter dia.
Ilaman ninyo ta, way problema og treasure na to kay.
Sig mayor ra to.
Oh, ila daw ninyo ta. Sa ta- ang tag-iya mo nagpatan-aw ani.
Oh. Kani tag-iya na gyud nagpalantaw.
Pero wala diri ang tag-iya ron, ang guide ni.
Ah, katay ang barkada.
Hmm. Tag-iya ni. Ta.
Ta.
Tama na. Asa man tong isa? Yang giingon. Duha man ka to.
Okay, maglantaw sa ta sa pikas.
Kuhain na diha para kita. Lain ra ba? Nakana po nga bato. Ah, ano nakapabor ka ba? Ah, ito, tingnan nyo.
Ito mga kaigmat, tingnan nyo. Di man maklaro.
Tuyok ka.
Di kay maklaro sa ano eh, kamera.
Di na. Ito. Hindi kayo hayag-hayag ang kayo adlaw.
Ito mga kaigmat oh, parang parang pagong mga kaigmat na nagpa nagatubang diri ba. Mura siya ano?
Comment lang kayo kasi hindi namin alam to.
Ha, mura siya pagong loy.
Hmm.
Na diri oh, naya ba ba oh. Ito mura siya pagong. Tara yung ano, ulo. Oh, ito mga kaigmat, tingnan nyo mabuti mga kaigmat, baka mayroon kayong ma matutulong sa akin.
Hindi pa ko, hindi pa ako alam.
Hindi pa ako alam ang mga sign-sign. Ito mga kaigmat oh. Yan ang kanyang kiliran at ito naman ang kanyang mukha, ulo. Ito mga kaigmat, dito ang kanyang ano, diri sa iyang ano, murag likod ni siguro ni siya. Hindi patungan.
Ito pa ang isa.
At dito pa sa pikas mga kaigmat, mayroon pa. Ito mga kaigmat oh. Oh, anong klase to? Eh, tuktok ka daw, ano daw?
Mhm.
Tuktok ka. Solid no?
Hmm.
Solid jud siya.
Hindi ito, kuha, ano? May
Ito mga kaigmat oh, mayroon siyang oh, anong anong klase to?
may halo-halo pa naman to, oh.
Huh?
Oh, matigas tong hinalo na mga kuan.
Huh?
Na oo. Doon oh.
Unsa ni suwat ana? Basa daw.
Asa?
Kanaw? Naisuwat.
Di takabasa.
<laughs> Atay mo ni.
Oh.
Atay mo ni ato treasure hunter.
Ito tingnan ay ana ana ay sa video sa oh.
Hmm, klaro man sa video.
Kaya maghahanap pa tayo ng iba.
Ito mga kaigmat. Oh, dito sa oh, diri sa ano, sa ibabaw.
Kamu na lang mag-decide ana. Ano sa tingin niyo?
Diri ato yung ato yung tuyokon. Ito mga kaigmat, kanyang kiliran, oh. Tingnan nyo. Ah, maraming sagbot.
Di-vlog ko to kasi oh, may
Ito mga kaigmat oh. Oh. Ang gilid di kanyang itaas. Oh, anong tingin nyo mga kaigmat?
kamu na lang ang magdesisyon kung ano oh. Mayroong kung ano dito.
Merong
Oh. Lapos.
bangag.
Ah, ah.
Ano ba tong pastada nito oh?
Tiltila daw, ugma kaya bag tiltil.
Oh, tigas to.
Dili, gahi.
Hindi to ano?
Oh, sa mga andyan, marunong mag-treasure treasure kami, wala kaming alam sa treasure eh.
Hindi to. Mm.
Oh, sa tingin namin, parang sign to oh. At ito naman ang kanyang kat, ka, ano, kaharap, ang katapad ba?
Hmm, may oh, hinati ang bato.
Treasure ba?
Nandun oh, hinati.
Hmm.
Hmm, na may iba pang mga bato dito nakahalo sa ano, parang sinimento oh. Hmm.
Hmm, ta, dito tapikas.
Eh sa susunod video, ipaharap namin ang ibang, ibang mga sayo namin.
Iba naman ang mga sign nating i papakita. At ito pa mga kaigmat, i ano, limpyuhin, limpyuhin, para di kayo maklaro sa kamera. Ah, kani, kani Loy. Kani Loy, marag tinuod ni Loy.
Hmm.
No? Sungad sa an baboy. Hmm?
Yup.
Ay kumpiyansa depensa igor beta nagsign ngitag sign eh, ikaw di magpa dasmug-dasmug ka.
Hmm.
Adas kilid oh, nindot dirig ano porma.
Oh. Kayo na lang magdesisyon nito. Kasi hindi namin alam ang mga sign-sign.
Oh, ay nakalagay na Y X A O X
Hmm. May X. X. Klaro. X oh. Oh.
X gyud X.
Hmm, klaro kayo. X at saka dito may butas.
Mayroong dalaw dalawang an bangag.
Hmm. Oh, may oh, sinimento naman to.
Sige daw, til til ba?
Parang siminto oh. Oh, matigas oh. May may mga kuan pa oh. Borders nga
Borders na mo abot na nakag borders na.
kapikit.
Oo na iyan niya oh, ba ba.
Hmm.
Ah, Loy, anak Loy oh, anak siya pagkasuwat Loy oh.
Hmm.
Anak pagkasuwat oh.
Hmm.
Padulong dito, bagit.
Ana na. Hmm.
Yan sa may lantay ni mga Loy.
Unya ang isa oh tuara.
Isa.
Hmm, doon, doon pa sa ano.
To ah, nagatbang tulo ka buok, isa.
Hmm.
Duha, hina pa gyud ni, tulo.
Tatlo.
Iyang ikaupat tuwa dito katong nasa kalibunan among gi unang video tuwa dito.
Hmm.
Mura na mo nakita diri na sign.
Hmm.
Naagay sa nga X na.
Hmm, may sign nga X lagi.
At ito pa, mayroon pa akong ipahabol sa inyo. Oh, dito pa oh, mayroon pang nakasuwat-suwat dito oh. Oh, hindi ko alam kung paano to oh. Hmm.
Dito balikan mo.
Ito. Hmm. Ito lang ang masasabi ko.
Oh, diri.
At dito pa mga kaigmat, mayroong suwat-suwat dito eh. Hindi naman ako makabasa kaya ganitong mga suwat oh. Hindi naman to A B C D. Oh. Ito mga kaigmat, ang kanyang kiliran oh. Ang sa ibabaw niyan parang pagong oh, to oh, pagong gyud. Nagnganga. Oh. Hmm. Oh, tingnan nyo.
Kamu na lang masyadong magtingin kasi daming sagbot to.
Oh.
Ito guys.
Hindi pa namin na
Ito mga kaigmat to, mayroong suwat-suwat dyan oh. Hindi ko na, baka makabasa kayo dyan. Hindi ko marunong magbasa kasi grade one lang ako.
tulong. Mm, tulungan nyo naman kami kung mapakinabangan ba itong ganito.
Bato na to. Ito si ano, kuya. Siyang nag
Uy, tulong naman kayo dyan.
mm.
Mag-comment naman kayo sa post namin nga ano. I-post namin to para matulungan kami. Saka wala kaming pera pang finance. Kung may may laman to, hindi namin kayang i-finance kasi wala kaming pera. Mahirap lang kami. Magkuha lang kami ng dahon para makabili kami ng bigas.
Baka naman kayo, mayroon kayong matutunan dyan o hindi nyo maintindihan, i-share na lang.
Kung sino sinong daming pera dyan at nakahan, nakahanap ng mga tinago ng mga Hapon, bigyan naman nyo naman kami ng kahit kunti lang para makatulong sa amin.
Mm. Okay. At ito lang aming masasabi sa mga sign na aming nakikita. Kapag nagustuhan nyo, share nyo lang. At baka comment, pako-comment kayo.
Mm, tulungan nyo naman kami.
Okay. Itong mga kasama ko.
Oh, now, mga bato, tingnan nyo ang aming pan, yun ang nakikita namin, oh, nandun.
Okay, bye-bye.